Hi guys, good morning. Ito yung mga alaga ko oh. Ayan oh, si Puti. Yan. Puti. Puti. Ito naman si Second Puti. Yan. Yan, ganda. Yan. Yan, second second Puti. Yan. <laughs> Yan. <laughs> Yan. <laughs> <laughs> Hindi na siya naglalaro na pagod na siya. Ayan. putih <laughs> ya putih ya si putih ya itu ayam si second putih atau si sprinkle tak sprinkle tak sprinkle tak sprinkle tak Ayan. sprinkle tak ya si sprinkle tak reglalaro, lo ya ya si putih itu si Esprit Tic Tac. Nakalambitin pa yung paa. Esprit Tic Hello. Hello, Potsi. Hello, Potsi. Yes, si Potsi. Ayan si Esprit Tic Tac. <laughs> Esprit iya Ayan. Yes, si Esprit Tic Naglalaro siya. Ayan. Yan good morning good morning, Seperti eh, perketek ta. <laughs> eh, ta, good morning, good morning, good morning, ayam dipu'ti, ayam dipu'ti, good morning, sikhan, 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 na, sikhan, sikhan, yeah. sikhan, sikhan, Yan, yan sila. Yan, may hagdanan sila. Yan. Yan, ito yung kainan nila. Yan. Yan, si tak si Potse. Ayon, may ano pa sila sa taas. Yan. May pupuntahan pa sila sa taas. May akatan pa sila doon. Nagikot-ikot kung gusto nila. Yan. Ganda ka. Ang ganda ng kaya kanilang ano bahay. Ayan. Hello. Hello. Ayan. Tamad-tamad lang sila. Yan, no? yan, yan. Yan, yan, yan. Ayan, o. Oh. Yeah. Ayan, ayan. Ayan, ayan, yeah. ayan. Ayan, esprekitekta. Ayan si esprekitekta. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Shake hand, shake hand.